Hi everyone! So pag-uusapan natin ngayon ang ating advance payment sa Pag-IBIG Fund, okay? So ganito ang question or concern ng ating viewer. Meron na siyang 4 months na Pag-IBIG loan remittance, okay? Yung 4 months na yon ay posted na siya sa kanyang loan. Ang gusto niyang mangyari is, pwede ba daw i-advance ang 2 months na kulang para makumpleto ang 6 months na bayad? Kasi nga naman, 4 months plus 2 months is 6 months na siya. So, sorry to say guys, kasi hindi siya counted or hindi siya allowed sa Pag-IBIG Fund, yung ganong sistema. Ang ibig kong sabihin, pwede ka naman magbayad ng ahead of time or pwede ka magbayad ng sobra pa doon sa regular na monthly amortization mo. Kaya lang, hindi siya makakount as pang 6 months mo na bayad, yung 2 months na i-advance mo. Kasi si Pag-IBIG Fund, magbabase pa rin siya kung kailan ang renewal mo talaga ng loan. Like for example, February ka nangutang. Ipagpalagay natin na February 2023 na-approve yung loan mo, yung existing mo, yung pinag-uusapan natin, yung existing loan mo ngayon, okay? So, ang first amortization mo, May 1 to 15, 2023. So, it means, kung employed tayo, pagdating ng April 1 to 15 na sahod natin, dapat mag-start na tayo ng kaltas sa ating mga payslip or sa ating mga salary deduction. Kasi, yung April kasi ay ibabayad siya ng May 15. April yung first payment mo. So, yung pang 4 months mo na payment ay July. Kunwari, sa July na yan, ay gusto mo nang mag-loan nga. Kaya gusto mo yung August at saka September, bayaran mo na siya sa buwan ng July. Nagets nyo ba? So, ayun na nga. Magbabayad siya ng 2 buwan na advance nitong July na to. Ipagpalagay natin, kunwari ngayon July, okay? Magbabayad siya ng 2 months. Pwede ka naman magbayad doon kay Pag-IBIG Fund, pero hindi siya makakount as pang 6 months. Kasi magbabase pa rin yan si Pag-IBIG Fund kung kailan talaga ikaw magsi 6 months. Since April yung start ng yung payment ng yung Pag-IBIG loan, so April, May, June, July, August, September. So, sa September, doon ka pa lang magsi 6 months, okay? So, dapat sa September ka pa lang magkakaroon ng payment and then makakount na yun siya as 6 months. Hindi pwede yung July ngayon, tapos July, magbayad ka na ng para sa August at saka September kasi parang nagkaroon ka lang ng overpayment. Yung overpayment mo, binayad mo, ilalagay yun ni Pag-IBIG Fund as rebate. Rebate siya, ile-less siya doon sa principal mo at saka doon sa interest. Pero hindi siya maka-count as payment para sa August at saka para sa September. Okay? So, talagang aantayin nyo yung maturity date kung kailan ka magsi-6 months. So, sana ay nakatulong. Thank you everyone and God bless. At syempre, huwag niyo kalimutan ang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i-like na yan. Again, it's me, Liziel. Bye!